Ayan, best experience, guys.
Sa Batangas matatagpuan isa sa pinaka-iconic at pinaka-malaking Marian Shrine sa buong mundo, ang Monte Maria Shrine. Dito, hindi lang tanawin ang hatid, kundi kapayapaan at isang kakaibang karanasan. Ang Monte Maria ay hindi lang pilgrimage site, kundi isa ring lugar kung saan mararamdaman mo ang ganda ng kalikasan at ang presensya ng pananampalataya. At syempre, may isa pang atraksyon na hindi pwedeng palampasin. Ang Glass Walk. Yon. Una pa lang, ramdam ko na ang kaba nung tumingin ako sa ilalim ng glass. Parang ayaw na talagang humakbang ng mga paa ko. Pero dahil sa biniro ako ng asawa ko na sayang yung binayad namin, kung hindi ko naman daw susubukan. Kaya eto, wala akong no choice kundi lakasan ang loob. Ayan, sige, tara, hawak. Hawak-hawak niya ako. Walang tingin sa ibaba, diretso lang sa unahan. <laughs> Hahaha. Sa unang hakbang, sa unang hakbang talaga, grabe ang takot ko. Pero habang tumatagal, mas na-appreciate ko yung tanawin. Yung kaba, grabe, napalitan ng saya, yung takot naging isang di malilimutang karanasan. Sa taas, habang nakikita mo ang dagat at paligid, marirealize mo na minsan kailangan lang talaga ng lakas ng loob para makita ang ganda ng buhay. Kaya guys, kung mapapadpad kayo dito sa Batangas, siguraduhin niyong bisitahin ang Monte Maria Shrine. Hindi lang ito lugar ng pananampalataya, kundi isang destinasyon ng adventure at alaala na hindi hindi niyo makakalimutan.
So salamat sa pagsama sa aming adventure. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang kwento at biyahe. Kita-kits sa susunod na vlog.